Magprito tayo ng karaho, boss. Yan ang piniprito namin, karaho. Alam niyo ba kung ano yung karaho? Hindi ko alam kung ano sa Tagalog ang karaho. Dito yan sa Negros. Yun ang tawag sa isda na yan, karaho. Sa amin, wala naman sa amin ng isdang ito. Tinatawag nila itong karaho. Masarap ito, guys. Piniritong karaho. Masarap ito ihaw, prito. Dua lang ka klaseng luto ang natitikman ko dito, prito at inihaw. Wala pa ko ka tikim sa isda nito kung sinasabawan, wala pa. Natitikman ko nito inihaw at saka pinirito. Yan. Ito yung isdang karaho ang pinipirito ng brad ko. Pasensya na guys sa gatong naman. Malakas masyado. Kahoy ang ginagamit namin, hindi kami gumagamit ng gas dito. Ayan ang karaho, mga kaibigan. Yan o. Yan siya. Karaho ang tawag dito. Yan ang piniprito namin. Ang isda na ito, mga kaibigan, mahirap to prituhin kasi ang laman nito madali siyang madurog. Baga malambot ang laman niya. <coughs> Excuse me. Malambot ang laman ng karaho. Masarap ito siya gagawing daing. <coughs> Hatiin mo sa gitna, tapos i-marinate mo, tapos ibibilad mo sa araw. Pag natuyo na siya, yun na yun, daing na siya. Yun na yun ang pagsugba, pag-ihaw. Gusto mo iprito, pwede na siyang iprito, pwede isugba.
Pero kung sariwa naman, kahit hindi mo na yan pipihakin sa gitna, hindi mo ibilad, prituhin mo lang siya diretso, pwede rin. Okay rin naman siya. Ay, isang luto pa pala niyan, paksiw. Masarap din yan siya, ipaksiw. Tinola, hindi pa ako nakakatikim tinolang karaho. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa Tagalog nito. Nandito kasi ako sa probinsya ngayon eh. Dito kasi ako sa Bacolod. Ayan ang tawag na dito, karaho. Hindi ko alam sa Tagalog kung anong tawag sa isdang ito. Hindi ko naman nakikita ito sa Manila, ang isdang ito. Dito ko lang naman ito nakikita sa Negros, may Bacolod. Ang aming gatong, sobrang lakas ng kanilang apoy. Tatalunin pa dito ang gasol. Dito sa probinsya, wala nang gasto sa mga gasol na yan. Kahoy na lang ang igagatong mo. Napakaraming kahoy dito. Di tulad sa Manila, wala kang kahoy makikita maliban sa mga tanim. Dito sa probinsya, kahit saan ka lumingon, may mga kahoy kang nakikita. Ayan o, bumabaga ng kawali. Bumabaga ng kawali.